Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pati.
Pakinggan natin yung the other side, no, of the truth from our good congressman here, BARRY GUTIERREZ.
Si Barry ay isa ring aktivista to. <laughs> Kaya lang ay pareho ko na ayaw pumayag. Pero sa issue ng kay Marcos, eh kung talagang sa akin ha, kung yan ang desisyon ng Supreme Court, sino tayo para lumaban sa desisyon ng Supreme Court? Although talagang sa concerning the Marcoses at this point in time, no way for me.
Okay, siguro simulan ko lang ng konting paliwanag dun sa kaso nga na sinampa namin nung nakaraang Agosto para pigilan yung dineklara na intensyon ng ating presidente na payagan yung pagkakalibing ni Marcos sa libingan ng mga bayani.
Thank
Yung mga kliyente namin dito, lahat mga naging biktima ng martial law regime. Hindi lahat sila ay hinuli o ni-rape dahil sila ay aktivista, although admittedly yung iba sa kanila ay kumilos laban sa diktadurya. Yung iba, ordinaryong tao na nasabit dun sa wave ng persecution na naganap nung panahon ng martial law. Madami sa kanila nakulong ng matagal. Yung ilan na-torture, yung ilan na-rape. At hindi ito kathang-isip, hindi ito imbento o hindi ito kwento-kwento lang. Ito ay aktual na nangyari sa kanila. So, admittedly, may personal stake itong mga taong ito doon sa sinampang kaso. Hindi lang nila talaga matanggap na yung tao na responsable para sa pagpapairal ng isang sistema sa ilalim ng kanyang gobyerno na nauwi doon sa kanilang pagpapahirap, doon sa kanilang pagkakakulong at pagpatay sa napakarami ng mga kasama nila, ay ngayon, 30 years after pinatalsik sa pwesto, ay biglang hihirangin natin bilang isang bayani. So, definitely hindi ito isang legal na usapin lang. Pero sa kabila nung personal na pinanggagalingan ng aming mga petitioners dito, ako bilang kanilang abogado, malinaw na malinaw din para sa akin na merong matindi at malakas na legal na aspeto itong kasong ito. Hindi opinion o hindi lang debate sa kasaysayan yung pagkakabansag kay Marcos bilang isang diktador. Ito ay isang konsepto na nakabaon sa ilalim ng ating saligang batas. Kung babalikan natin yung proceedings ng 1986 Constitutional Commission, paulit-ulit na sinasabi doon na marami sa mga ginawang probisyon, everything from pag-establish ng Commission on Human Rights, sa pag-expand ng kapangyarihan ng Korte Suprema, Papunta doon sa transitory provisions na in effect binalidate yung mga sequestration orders na in-issue nung pagkatapos ng EDSA Revolution noong 1986, ay nakabatay sa pagkilala na si Marcos ay isang diktador, si Marcos ay isang tao na responsable sa paglabag ng karapatang pantao ng libo-libong mga Pilipino, at si Marcos ay isang magnanakaw.
Diyan na biktima ng tinanong mo kay Marcos, ibalik mo sa yung mga petitioner against Marcos, ginagaya nila na si Marcos pero pagkilos nila laban kay Duterte para pabagsakin kapalit kay Duterte. Kasi martial law.
Bilyong-bilyong piso ng kaban ng bayan ang ninakaw niya, ng kanyang pamilya, at ng kanyang mga naging alipores ng panahon ng martial law.
Kaya tinanong ko kay Marcos, issue na para magkaroon ng magkaroon ng pagkain.
Hindi na ito usapin ng debate. Usapin ito na nakabaon na sa ating konstitusyon. Labas sa konstitusyon, pwede nating tingnan ang mga desisyon ng Korte Suprema. Mahigit 30 kaso na dinicide ng Supreme Court mula 1987 hanggang as recent as 2012. Sinasabi na si Marcos at tinatawag si Marcos na tyrant. Tinatawag si Marcos na plunderer. Tinatawag si Marcos na human rights violator. So again, hindi ito isang bagay na parang opinion lang ng isang grupo ng mga Pilipino, isang bagay na hanggang ngayon ay ating pinagdidiskusyon. Ito ay isang bagay na nakabaon na sa ating batas, sa ating saligang batas at sa ating mga desisyon ng Korte Suprema. So, yun yung aming pinanghawakan nung kami ay nagsampa ng kaso. Obviously, yung intensyon na personal nanggagaling doon sa personal na kasaysayan ng mga aming mga kliyente. But at the same time, tingin ko, napakalakas ng legal position in terms of citing the Constitution, in terms of citing yung court jurisprudence. Dagdag na rin natin yung mga batas na pinasa ng ating Kongreso. Ang pinakabago nga dito, yung Republic Act 10368, na although ang main objective ay mag-declare at mag-grant ng reparations sa ating mga human rights victims ng panahon ng martial law, malinaw na malinaw rin na mayroong pagkilala na importanteng kinikilala yung recognition ng kanilang paghihirap. Ibig sabihin, labas sa pagbibigay ng monetary reparations, merong right to remedy na binibigay. Merong binabaon na pagkilala dun sa batas na si Marcos nga ay lumabag sa kanilang mga karapatan at kailangan kilalanin yung pinagdaanan nila nung panahon ng martial law. So hindi lang ito usapin ng pera. Usapin ito ng official na state sanction, state recognition ng kanilang pinagdaanan at dun sa mga krimen na ginawa ni Marcos. Kaya nga medyo nakakabahala, nakakabigla at nakakalungkot yung naging resulta ng deliberation ng Supreme Court na lumabas nung nakaraang Martes. By a 9-5 decision, binaliktad ng Korte Suprema yung sarili nilang jurisprudence. Binaliktad ng Korte Suprema yung sinasabi ng ating konstitusyon at ng ating mga batas. At kahit na subukan pa nilang i-justify ito by saying na wala naman daw ibig sabihin yung paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani, parang Hindi yun ang tingin ng karamihan ng mga tao at hindi yun ang nakasaad sa ating mga batas. Natatawa nga ako na sa dulo, ang ultimate justification doon sa desisyon ay, well, hindi naman namin kinikilala si Marcos bilang bayani, pinapayagan lang namin siyang ilibing sa isang lugar na ang pangalan ay nagkataon ay libingan ng mga bayani. Yun yung kanilang pinaka-main reasoning. Tingin ko kahit sinong ordinaryong Pilipino na titingnan yung ganong klaseng paliwanag ay talagang hindi maiiwasang magtaka. Diba? Kung babalikan natin lahat ng mga batas at yung mga executive orders na inisyu ng mga nakaraang presidente mula pa panahon ni President Magsaysay, na siyang nag-rename actually ng lugar na yan from Republic Memorial Cemetery to Libingan ng mga Bayani, klarong-klaro na yung intensyon sa pagbibigay ng ganyang pangalan sa lugar na yan ay para magkaroon at magkaroon ng pagkilala na yung mga taong ililibing dyan ay mga tao ay na nararapat hirangin ng ating bansa bilang, kung di man specific na bayani, mga taong merong malinaw at mabuting kontribusyon sa ating kasaysayan at sa ating kultura. Ibig sabihin, mga tao na dapat lang na bigyan ng paghirang ng ating lipunan dahil sa kanilang mga ginawa. At malinaw, si Marcos hindi papasok doon sa klasifikasyon na yon. Mismong yung Solicitor General, doon sa kanilang mga argument, sinasabi na si Marcos ay hindi dapat hirangin. At natatawa nga ako na sa kabila ng kanilang pagbigkas na yon, sasabihin nila na dapat pa rin ilibing sa libingan ng mga bayani dahil wala naman daw ibig sabihin yun. Eh kung ganun pala, ba't pa tayo dumadaan sa isang napakakomplikadong proseso para makapaglibing dyan? Kung kahit sino naman pala na tao, kahit na ano pa ang kanilang mga kasalanan sa lipunan, kahit na ano pa ang kanilang mga ginawa, ay pwede na rin naman palang ilibing dyan sa lugar na yan. Paulit-ulit na naririnig ko sa nakaraang mga araw, lalo na paglabas ng Supreme Court decision, sa mga komentarista, whether professional o non-professional, tulad ng mga ekspertong nagsasalita sa Facebook, na ang dahilan naman daw kaya pinayagan ay dahil wala naman daw batas na nagbabawal na ilibing si Marcos doon. Ako kasi hindi ako naniniwalang totoo yun. Totoo, walang batas na explicitly na nagsasabi na bawal ilibing si Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Pero may sapat na batas na nagsasabi na yung mga taong naging biktima sa panahon ni Marcos ay entitled sa recognition na sila ay biniktima at entitled sila na yung responsable para sa pagbiktima sa kanila ay hindi dapat bigyan ng parangal ng Estado at ng lipunan.
Hindi lumalabas ang pangalan ni Marcos doon, literal, pero malinaw na malinaw naman siguro kung anong ibig sabihin noong ganong klaseng deklarasyon sa ilalim ng ating batas. At yung batas na yan ay ang Republic Act 10368. Kabila pa niyan, paulit-ulit ko na sinasabi, ang daming probisyon ng ating konstitusyon, lalo na pag tiningnan mo yung paliwanag sa Constitutional Commission na nakabatay sa karanasan sa ilalim ng martial law, at malinaw na kinukundina yung pangyayaring iyon. Malinaw na sinasabi na kaya namin nilalagay ito, probisyon na ito, para wag nang maulit yung ginawa nung panahon ni Marcos. Wag nang maulit yung pagnanakaw, wag nang maulit yung pang-abuso sa kapangyarihan, wag nang maulit yung pagpapahirap, pagpatay, pagkulong ng walang dahilan sa libo-libong mga Pilipino. So, naghahanap ka talaga ng literal na pagbabawal, totoo, wala. Pero kahit sinong <laughs> bukas na ang isip, abogado man o hindi, na babasahin ng konstitusyon, ang mga deklarasyon ng Korte Suprema, at iba pang mga batas na pinasa ng ating Kongreso at inisyu ng mga executive orders ng nakaraang mga Pangulo, malinaw na malinaw na ito ay hindi dapat at hindi pwedeng payagan. Sa kasalukuyan, gaya nga ng sabi ni Sir Eric, siyempre, kami ang nagsampa ng kasong ito. At obviously, nung sinampa namin yan, tinanggap namin ang jurisdiction ng Supreme Court. So wala namang usapin dito ng paggalang o hindi paggalang sa desisyon. Hindi na yun kasama sa mga tanong na dapat pang harapin. Hindi pa kami formal na nabibigyan ng kopya ng final decision, pero nung araw na lumabas ang announcement, binasa ni Attorney Teddy Te, yung Supreme Court spokesperson, yung summary ng desisyon, kinausap ko na yung aming mga kliyente at sila ay nagdesisyon na ipapapatuloy yung kaso. Magpa-file ng motion for reconsideration as soon as makakuha kami ng kopya ng buong desisyon. Kahapon, isa dun sa mga kasama kong abogado, si Congressman Edcel Lagman, nagsampa na ng manifestation sa Supreme Court na sinasabi na balak naming mag-file ng MR as soon as matanggap namin yung full decision. At hinihingi sa Korte Suprema na mag-issue ng panibagong status quo ante-order para habang hindi pa natatapos yung 15-day period para sa MR, huwag munang ituloy yung planadong aksyon na ilibing na si Mr. Marcos dun sa libingan ng mga bayani bilang paggalang din sa proseso ng ating Korte Suprema at paggalang dun sa binibigay na palugit ng Rules of Court para sa pag-file ng isang MR.
Lagi akong tinatanong, sinasabi ko, kapag meron ba kayong inaasahan pang pagbaliktad doon sa desisyon? Well, honestly, sa 9-5 decision, bihira ako nakakita sa kasaysayan ng ating Supreme Court na bumabaliktad pa kung 9-5 na yung boto. Isa yung honest assessment bilang isang abogado. Pero sa tingin ko, sa puntong ito, dalawang bagay na lang yung hinahabol, labas doon sa possibility na baka pa maiba yung outcome. Una, gusto namin ng pagkakataon na sagutin ng direkta yung mga puntong ginamit ng majority doon sa kanilang pag-justify kung bakit papayagan yung paglibing. Hindi ko alam yung buong argumento, nakita ko pa lang yung summary, pero ilang mga aspeto ng desisyon medyo nakakabahala. Halimbawa, yung pagsabi na si Marcos daw ay hindi naman completely evil, tulad daw ng isang ordinaryong tao ay nagkakamali din, parang hindi ko yata matanggap yun. Na parang lahat tayo dito sa kwartong ito ay parang ginawang katumbas lang ni Mr. Marcos. Hindi ko naman sinasabing santo ako o lagi akong mabait na tao o lahat tayo dito ay ganun. Pero hindi naman tayo responsable siguro sa pagpatay ng libo-libo mga tao, sa pagpapahirap ng libo-libong tao, sa pagnakaw ng bilyong-bilyong piso, at hindi nga piso, bilyong-bilyong dolyar mula sa kaban ng bayan, at iba pang mga kasalanan mabibigat na ginawa ni Mr. Marcos. So, mahirap namang gawing katumbas tayo doon sa kanyang ginawa. Pangalawa, yung isang sinabi doon na yung so-called, at ginamit nila itong term na ito, so-called EDSA Revolution, ay huwag na daw nating bigyan ng iba pang dahilan labas doon sa pagpapatalsik kay Marcos. Again, parang hindi ko yata matanggap yun. Ang ating buong republika for the last 30 years, ang ating 1987 Constitution, ang existence ng ating Kongreso, ng ating Office of the President, lahat ng mga sangay ng pamahalaan, at mismo ang Korte Suprema, nakabatay yun sa nangyari noong 1986. Kasi kung hindi tinanggal si Marcos ng taong bayan noong 86, di ba? At kung hindi lehitimo yung ginawang yun, lahat ng sumunod pala ay illegitimate. Di ba? Dahil sa katotohanan, ang sinabi ng Congress noong 86, si Marcos ang nanalo. Di ba? O, at kung tinanggal siya pagkatapos, di ba? Kung hindi pala yun, eh, wala palang ibig sabihin yun, eh di, bakit tayo nandito ngayon? Di ba? Yun yung punto. Malinaw na malinaw sa lahat ng mga naging desisyon ng Supreme Court after 86. Okay? Upholding yung validity of the 87 Constitution, upholding yung ouster, na yung 86 EDSA People Power Revolution was an act of the sovereign people. Ibig sabihin, direktang kumilos ang taong bayan para i-assert yung kanyang power of sovereignty. Yun yung ating pananaw dyan. So sa akin, Katakataka lang yung statement ng Supreme Court. And again, that flies in the face of 30 years worth ng ating Supreme Court jurisprudence. So, yun yung unang perspective namin. Yun yung unang perspective namin. Magkaroon ng opportunity para sagutin yung ganitong klaseng mga argumento ng majority opinion. Pangalawa, at ito mas personal siguro, sabi ng aming mga petitioners na lahat nag-survive through yung pinagdaanan nila nung panahon ng martial law. At ako personally, hindi ko ma-imagine kung paano mong gagawin yon. At nagpapasalamat ako na ako personally ay never had to go through yung hardship na kanilang pinagdaanan. At ako'y nagdarasal na sana yung mga darating na henerasyon hindi na rin dumaan sa ganong klaseng paghihirap. Na-survive nila yon at sa kabila ng lahat ng paghihirap na dinaanan nila, nagpatuloy sila sa pagtutulak ng kanilang pinaniniwalaan. 30 years later, nahanap pa rin nila yung lakas at yung tapang para muling tumindig at tutulan itong proposal nga na ihirang si Mr. Marcos bilang isang bayani. At naniniwala sila na sa kabila ng 9-5 decision ng Supreme Court, gusto na nilang tapusin itong buong pangyayaring ito with dignity and with courage. Ibig sabihin, kahit na tayo sa dulo ay matatalo, gusto namin makita ito to the end. Gusto namin i-see through itong prosesong ito to the end. At ako, nirerespeto ko at ginagalang ko yung posisyon na yon at gagawin namin lahat bilang kanilang mga abogado para matulungan silang maabot yung ganong klaseng layunin na nila. So, by next week siguro, mae-expect namin na maipa-file yung MR at the latest siguro early the following week. Hinihintay lang namin yung official service sa amin ng Supreme Court decision.
Kayo po ay isang bilang abogado. Sa pagkakaintindi ko po, kasi galing din po ako ng law office, gusto ko lang pong ibigay niyo sa amin yung exact na dahilan kung bakit yung desisyon ng Supreme Court ay hindi niyo po sinasang-ayunan. Una-una, ang alam ko po, pag lumalaban tayo sa isang labanin, di ba? Merong natatalo at merong nananalo. Ang hindi ko po maintindihan, kasi higher na kayo eh. Karamihan po kasi ng pinagdaanan ko sa law office, maliliit na kaso. Hindi ho pang bansa na usapin. Pero this time po, para pong nagpapakita po kayo na hindi po kayo naniniwala sa anumang desisyon na ilalabas ng Supreme Court. Ito po bilang isang ordinaryong tao lamang. Wala po akong intensyon na sirain kayo o hangaan kayo kasi nasa ano lang po tayo, pagtatanong.
Ano po ba ang gusto ninyong ipakita sa aming mga mamamayan sa paglalabas ng isang desisyon sa highest court? Ano ho ba yung dapat naming ipakita? Kasi hanggat humahaba ang usapin na ito, maging ang kaapu-apuhan po natin, eh wala na rin po katapusan. So paano natin tatanggapin ang bawat desisyon na manggagaling sa highest court kung ang mga tao na desisyon ng pinakamataas na kapulungan ay hindi ho natin pakikinggan? Hanggang saan ho kaya tayo matatapos?
Una, lilinawin ko, hindi sa hindi namin pinakikinggan yung Supreme Court decision.
Salamat po. Okay po.
Sinabi ko naman po kanina, klarong-klaro. Malinaw sa amin, kami ang nagsampa ng kasong ito. Hiningi namin yung Supreme Court na kumilos at umaksyon dito. At sa dulo, kung ano man ang kanilang magiging desisyon, wala kaming choice kundi galangin yon. Pero pagpasensyahan po nyo, 10 taon po akong naging profesor sa UP, okay, sa law school.
Opo.
At bahagi po ng tungkulin natin, hindi lang bilang mga abogado o bilang mga guro ng batas, pero bilang mamamayan na mayroong stake sa ating lipunan, na bagamat ginagalang natin ang magiging resulta at mga proseso ng ating mga government agencies, kasama na dyan ang Korte Suprema, bahagi din sa responsibilidad natin na intindihin kung ano yung naging proseso, ano yung reasoning behind yung mga decisions. At isang honored tradition po sa legal community na pag-aralan yung mga desisyon. Kung sa tingin ay mali, i-criticize. Diba? Kung sa tingin ay mayroong pagkukulang, i-point out yung pagkukulang. Ang interest kasi po natin dito, hindi lang yung outcome. Ang interest natin dito yung quality ng legal reasoning. At sa nakaraang mga araw, obviously, baka sabihin nyo, biased ako dahil admittedly, ako yung abogado ng mga petitioners dito. Marami na rin pong mga nagsalita na nagsasabi na parang initially, based on yung summary na pinresent nga ni Attorney Ten nung Tuesday, parang disappointing yung reasoning dahil madaming inignore ng mga issues na ni-raise during the oral arguments at doon sa petition. Essentially, pwede kong i-boil down yung desisyon sa ganito eh. Diba? Wala kaming ibang titingnan kundi yung AFP regulation. Hindi na namin titingnan yung konstitusyon, hindi na namin titingnan yung mga batas, at tingin namin walang application yung 30 cases ng Supreme na kami mismo ang nag-decide. At titingnan lang namin ang sinabi ng AFP regulation na dahil si Marcos ay dating sundalo, eh dapat pwede siyang ilibing dyan. Sa amin, napaka-narrow perspective noon at hindi yun Isang desirable na perspective, even not just for this case, but even moving forward. Of course, debatable na usapin yon, but sa tingin ko, itong kasong ito ay isa sa mga magiging importanteng kaso sa kasaysayan ng ating Korte Suprema. I'm sure 10 years, 20 years from now, ito ay i-discuss pa rin sa mga law schools, sa bar exam, etc.
Opo.
At importanteng maintindihan talaga natin yung level of reasoning. Kaya nga, sa akin, importante i-file yung motion for reconsideration, regardless of yung aming basa sa may iba pa ba yung desisyon o hindi, dahil importanteng palalimin at payabungin at payamanin yung quality ng magiging legal reasoning, legal discussion dito po sa usapin ito.
Sa ganang Tindig by Etamar Robles, tama din si BARRY GUTIERREZ na gagawa siya at ng kanyang kasamahan ng MR upang malaman ang katwiran ng majority decision ng justices sa tanong na bakit. Saludo ako sa iyo, Attorney Gutierrez, dahil isa kang mabuting abogado at tagapagtanggol ng mga kliyente mo, partikular sa usaping ito ng mga petitioner na biktima ng martial law. Hindi ka tumitigil hanggat may butas pang pwedeng daanan ng katwiran. Dahil pag game over na, may sapat ka ng written at docketed na katwiran na ipakikita mo sa iyong mga kliyente. Tunay ngang natuto ka sa batas ng pinag-aralan mo na galing sa Kastila. Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong.
Hanggang sa muli!